Tila nabuko na nga si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ito nga ay matapos mapag-alaman ng Senado na ang tumulong dito palabas ng bansa ay ang isang politiko. Narito panoorin ang video kung paano nabuking ng mga senador ang umano'y lihim na boyfriend ni Alice Guo na siya ring tumutulong dito para makaeskapo sa mga kasalanan nito.
Miss Alice, gaya ng siguro alam nyo na, si Miss Sheila Guo, previously in-identify nyo bilang kapatid nyo, nag-testify na po siya dito sa Senado. Tinanong ko sa kanya nung hearing kung kilala niya si Mayor Liseldo Calugay. At ang sabi niya, si Mayor Calugay ay kaibigan mo daw. Pwede mo bang i-describe kung ano yung ugnayan mo, ano yung relasyon mo kay Mayor Calugay?
Madam Chair, kakilala, kaibigan po.
Kakilala at kaibigan. Alam ba ni Mayor Calugay na simulat sapul na umalis ka ng Pilipinas nung first or second week of July? Inulit mo rin lang, kanina lang, July ka umalis. Alam ba niya yon? At isa ba siya na sinabihan mo na paalis ka sa Pilipinas?
Madam Chair, hindi po. Wala siyang alam, wala rin po akong pinagsabihan.
Alin ang hindi? So, hindi niya alam na umalis ka at hindi mo rin siya sinabihan. Akala ko ba kaibigan mo siya? Bakit hindi mo man lang siya sinabihan? At paano hindi niya alam?
Wala po akong pinagsabihan kahit sino po for my own safety na rin po.
Wala kayong sinabihan. To your knowledge, Miss Alice, tumulong ba si Mayor Calugay sa pag-facilitate dun sa notarization ng affidavit nyo kahit absent kayo nung panahong yon?
Wala po akong alam na tinulong po sa akin ni Mayor Calugay po.
Particular dun sa pagpapanotarya ng affidavit kahit wala ka, tumulong ba si Mayor Calugay dun sa facilitation na iyon? You are under oath, Miss Alice.
Opo, I'm under oath. About po doon sa question niyo po, I invoke my right po. At tungkol naman po doon kay Mayor Calugay po, wala po siyang tinulong po sa akin.
Ano yung ini-invoke nyo ng right? Alin?
Na about po doon sa notary po.
Ini-invoke nyo yung right against self-incrimination dun sa tanong na kung nag-facilitate si Mayor Calugay sa notarization.
Hindi po. I invoke my right against self-incrimination po about po doon sa notary po dahil po may kaso na po final po sa DOJ. Pero yung about naman po kung may alam po si Mayor Dong, wala po siyang, matagal ko na po hindi siya nakakausap actually.
Matagal. Kailan kayo huling nag-usap?
Matagal na po.
Ganong katagal? SP Pro Tem?
Yeah. Madam Chair, kung naalala nyo, nung huling hearing, Madam Alice, di ba tinanong ko sa'yo, meron ka bang karelasyon na politiko, congressman?
Opo. Opo. Opo.
Di ba tinanong ko sa'yo, may karelasyon ka ba?
Opo. Wala po.
Senador?
Wala po.
Mayor?
Wala po.
Sigurado ka? Di ba ang tanong ko sa'yo, meron ka bang relasyon na mayor sa Norte?
Sigurado po. Wala po.
Ha?
Wala po.
Specifically, ngayon, actually hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at ang pangalan ng mayor eh, nung last hearing mo rito. Pero ngayon, it's an open secret already na ang mayor ng Sual, na si Mayor Dong Calugay, ang Sual, hindi San Juan, <laughs> ang karelasyon mo. At itong, hindi, sandali lang, patapusin mo muna ako.
Hindi po yan totoo, Sen.
At itong mayor na ito ay kasosyo mo. Nagpapatakbo ng pogo mo sa Bamban.
Clarify ko lang po, Sen, wala po akong pogo at hindi rin po ako nagra-run po ng pogo.
Oh, well, whatever.
Opo.
Kailan kayo nagkakilala ni Mayor Calugay?
Hindi ko na po rin po maalala.
Talaga?
Opo.
Kailan kayo nagkarelasyon?
Wala po kami relasyon.
Oh, talaga ah. Ano, how do you describe your relationship with Mayor Calugay?
Kaibigan po.
Higit sa pagkakaibigan?
Kaibigan po.
Ibigan.
Kaibigan, friend po.
Okay. Okay, tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad?
Wala po, hindi po.
Ah, ganon? O ito, meron akong picture na papakita sa iyo. Ito si Mayor Calugay. Correct? Ito ikaw to, di ba?
Hindi ko po masyado makita po.
Hindi, bibigay ko sa'yo mamaya.
Opo.
Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
O, eh, kailan ang birthday niya?
Hindi ko po alam kailan birthday niya.
Oh.
Oh, ito si Mayor Calugay, naka-suit ng t-shirt mo, ALICE Guo.
Marami pa yung t-shirt na yun, more than 20,000 po yan.
Ah, binigyan mo siya?
Baka meron po siya.
Binigyan mo siya ng personal?
More than 20,000 pieces po yung t-shirt.
Oh, mukhang yung magkakatabi kayo, mukhang mainit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh.
Yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun.
Ah.
In-invite lang po ako.
Ba't kayo in-invite? Eh, mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pangasinan.
Kasalan Bayan po parang ano po yung invitation po eh.
Kasalang bayan ng Sual o kasalang bayan ng Bamban?
Kasalan Bayan po ng Sualian.
Oh, ba't ka naimbita?
Kaibigan, magkaibigan po kami.
Oh, marami mga mayors na imbita o ikaw lang?
In-invite lang po ako. May mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala.
Pero ikaw ang katabi.
Siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami.
O, lagi naman yata kayo magkatabi, no?
Hindi naman po.
O, di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Hindi naman po. Hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. O, ito. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo.
Sige po.
Ha? Soli mo rin sa akin, ha? Para souvenir ko to, eh, ha? Oh, ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang relasyon? Hindi mo siya...
Hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Kaibigan ko po.
Kaya nga, ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Koko. Gaano ka kalapit? Ay, yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand.
Opo.
Hindi, gaano ka kalapit?
Kakilala po, kaibigan po.
Hindi ka nga. Eh, marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Hindi ko po alam paano ano nyo pong paano po kayo mag-gauge po na kung kano kalapit.
Ha? Hindi, nagsasabihan ba kayo na sikreto? Ng ano?
Eh, hindi naman po.
How far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So, yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.
Ah, sige. Mamaya, babalikan kita dahil hindi pa tapos si Madam Chair eh.
Opo.
Madam Alice, anong tunay na pangalan ni Mayor Calugay?
Ang alam ko po, Mayor Dong Calugay po.
Yung first name, yung real name niya.
Ano ba real name?
Uy. Talaga lang ah.
Alam ko po Dong Calugay po talaga.
Yung real name nga niya.
Opo.
Magkaibigan ko yun, di mo alam yung tunay na pangalan niya. Dong lang ang alam mo. Hindi, tinatanong ko yung the real name. Oh. Sagot. Yung totoong pangalan ni Dong Calugay. Tatanong ka po, kunwari ka pa, alam mo naman.
Ang alam ko po talaga Dong Calugay po.
Hanggang pati ba naman sa pangalan ng boyfriend mo, di, nagsisinungaling ka pa rin.
Sen, hindi ko po talaga siya boyfriend.
Well, whatever. O yung malapit na kaibigan mo, hindi mo pa rin alam ang first name, yung real name niya.
Ang alam ko po Dong Calugay po.
O hindi, aware ka na Liseldo pangalan niya.
Alisel, ay opo, Liseldo.
Oh, no. <laughs> Artista ka nga, no? Mas magaling ka pumarte sa amin ni Bong Revilla. Anyway, aware ka ba dito sa isang farm? Ang pangalan, Alicel Aqua Farm.
Alam ko po hindi po alam ano po, hindi po siya existed po.
Hindi siya?
Walang pong ganun farm po na natuloy po.
SP Pro Tem, pwede natin ipakita yung business permit na ibinigay kay Ms.
Sige. Yeah.
Sheila Guo para sa isang aqua farm na sinasabi niyo.
Okay. Kasi if you coin the name Alicel, Ali stands for Alice and Cel stands for Liseldo. Di ba? Okay ba? Ha? Tama? Baka nagkataon lang. Ha? Ano? Are you aware of that? Hindi ba kayo ang owner ni Alice Guo and Liseldo Calugay?
Anong business po, Sen? Aqua farm po.
Aqua Farm.
Hindi, wala po akong aqua farm po doon sa place po nila.
Pwede ka, no? Comsec, palabas mo na yung ano, yung business permit. Saan nakalocate yung Alicel Aqua Farm? Yung farm ninyo ng dalawa?
Sen, hindi po siya natuloy. Wala po natuloy na aqua farm po.
Wala natuloy.
Wala po natuloy.
Pero yung pangalan, alam mo. Aware ka?
Yung pangalan, hindi ko na po maalala, Sen eh.
Oo. Boy. <laughs> Nakinoin yung dalawang pangalan ninyo. Alice tsaka Liseldo.
Hindi ko na po maalala, Sen.
Oo. Talaga? Ang dami mong di maalala. O yan. Tignan mo. Paki ano nga. <laughs> Malabo yung mata ko.
Yan. Oh, ang may-ari niyan eh sa DTI pala, Sheila Guo. But I heard that Sheila Guo denied owning this piece of property or farm.
Hindi po siya natuloy.
Madam Chair, if I may, Madam Chair, if I recall it right, Madam Chair, for the information of the body, I don't think Sheila Guo denied it.
Yes, Sen Joel.
Oh.
She was just saying, Madam Chair, na she doesn't know anything about it because, and I quote, Madam Chair, and the records will bail me out, she was asked by Guo Huaping, aka Alice Guo, to sign these documents, Madam Chair.
Ah, okay.
She was asked by Alice Guo to sign these documents. And so, siya yung nagpapirma kay Sheila Guo ng mga dokumento dito sa Alicel Aqua Farm, Madam Chair.
Oh. Oh, based on the statements of Senator Joel, do you confirm it na ikaw nagpapirma kay Sheila Guo nitong dokumentong ito?
That's right, SP Pro Tem.
Your Honor,
Hindi mo maalala.
honestly, may ganun proposal pero hindi ko na rin maalala na natuloy.
<laughs> Hindi mo na kasi
Opo. Pero yung farm po, wala po natuloy yung farm.
dito sa hearing ng last hearing ng committee ni Senator Risa, sinabi ni Senator Joel na sinabi ni Sheila Guo na ikaw nagpapirma nitong particular na dokumentong ito. So you know that this is existing.
Sen, ano po siya, siguro doon sa application po, pero yan po parang DTI certification na po siya eh.
Yes. Yes. Is it true that you asked Sheila Guo to sign this document to make it appear that she owns this farm?
Sen, ano po siya, kung di po ako nagkakamali, certification na po siya. Doon po siguro sa
DTI.
registration po.
Ano ba ito? Single proprietor? Huh? Kasi DTI lang to eh.
Pero walang pong ganun na existing na ano na farm.
Okay. So sabihin mo sinabi mo hindi natuloy itong nasimulan yung establish itong Alicel Aqua Farm. Sa inyo dapat ito ni Mayor Calugay, no? Ano ba ito? Magiging bangus farm ba ito?
Hindi, ano lang po yung proposal lang po.
Kaya anong klaseng proposal?
Proposal na gusto kong mag-farming, pero hindi naman po kasali dyan si Mayor Calugay.
Gaano kalaki ito?
Mag-uumpisa po sana kami sa dalawang cage po dapat.
Cage.
Opo.
So kaya nga gaano nga kalaki?
Itong farm na ito.
Hindi po siya natuloy kaya wala po.
Oo nga, gaano nga kalaki? Siyempre alam mo, kahit hindi natuloy, alam mo kung gaano kalaki. Di ba?
Mag-uumpisa po dapat.
Ha?
Mag-uumpisa po dapat, Sen.
San located to? San ang lokasyon?
Dapat po mag-uumpisa po sa Sual pero hindi po siya natuloy.
Oh, see? Kaya nga, sa Sual pa rin.
Opo, pero hindi po siya natuloy.
Ha?
Hindi po siya natuloy.
<laughs> Bakit ba ginigit mo sa amin na hindi natuloy? Eh, tinatanong ko lang, sino nag-coin ng pangalan?
Tignan niyo po, wala naman po.
Uy, hindi mo alam kung sino nag-coin ng pangalan? Wala kang participation sa pangalan ng ano?
Ah, wala naman po.
Ng farm?
Wala naman po.
Ha? Di ba very obvious naman, Alicel.
Wala naman po.
Alice, A-L-I, tapos Cel, Liseldo. Oh. Oh, di ba? Ano? Ayaw pa rin umamin na malalim ang pagkakaibigan ninyo. At itong pagkakaibigan ninyo, ito yung <laughs> hindi, ito yung tumutulong sa'yo sa lahat ng mga aktibidades mo.
Siya hindi naman po, wala naman po siyang tinutulong po sa akin.
Anyway, Alice, we'll find it out if when Mayor Calugay appears in the next hearing.
Opo. Opo.
Okay.